Hugag ka. Ito yung balete. Kapit bahay namin yung balete.
Pasok ka sa loob. Dali ka, pasok tayo, dali. Picture natin. Sabi.
Swing.
Masosolo din kita dito sa
Puta ito. Yan ang view. 530 plus MASL.
ASMR.
<laughs> Ah, ikaw. Ahas dyan!
Bogart.
Noy, tao po muna.
Opo.
Hey, balete. Baliti. <laughs> Yung Baliti Drive. Obi, hawak mo.
Sige, pa-side. Hindi ganyan. Ah, tama, tama. Pag ganun ka. Kaliwa. Kaliwa. Sumide ka. Side. Look. Look up. Yun, oh.
<laughs> Oh, ganda. Patay na daw ang pinakapuno nito. Picture tayo, Bi. Paano yan?